Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga ka-WhatsApp, good, good morning. Magandang, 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 magandang umaga sa inyo lahat mga ka-WhatsApp, what's up? This is Ronnie T V na special son. Sheesh, panibagong araw, panibagong buhay. Yes sir. Sheesh, yarn. Mga ka-WhatsApp, touchdown na tayo. Naibaba na natin ating pasahero mga ka-WhatsApp. Di tayo nag-video kaganina. Ay, mga ka-WhatsApp, di tayo nag-video kanina. Kasi kasama natin si, si Boss Amo. Kaya ngayon, ibaba na natin sila. Ngayon, babalik naman tayo ngayon sa Aurora Boulevard. Ayan mga ka-WhatsApp. Sheesh. Yan, nag-drive tayo mga ka-WhatsApp. Drive, drive, drive. Yan. Alalay lang sa pag-drive mga ka-WhatsApp, what's up? Yeah. Nandito tayo ngayon mga ka-WhatsApp. Kung di ka updated sa YouTube channel natin, please like and share and comment. Meron dyan, meron dyan subscribe, pakisubscribe na lang po ating YouTube channel, Ronnie T V na Special Son. At meron dyan notification bell, pakipindot na notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload na videos ng Buhay Driver. Yan. Mga what's up? Yan. May natin two minutes, babalik try natin ang ating cellphone para makita niyo kung nasan tayo mga what's up. Yeah. Yan mga what's up. Stop na, stop na. Yan. May mga sidecar eh, kasi kaya mabagal ang andar natin mga ka-WhatsApp. Yan, makikita niyo mga ka-WhatsApp. Yan o, tayo lang nandito sa sasakyan ngayon. Yan. Yan mga ka-WhatsApp, balik rin natin. Sheesh. Eh mga ka-WhatsApp po, ayan ang lugar na. Ayan. Nandito na tayo ngayon. Sa Manila, Vito Cruz. Shoutout kay ate, oh. Ang ganda ng ang ganda ng ano yung prutas niya, papaya tsaka pinya. Tsaka may pakwan pa siya. Yan. Yan. Pakita ko lang siya, share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp ha. Mega mega shoutout tayo, tayo lahat sa mga solid viewers, solid viewers, solid supporters at solid subscriber natin. Mga ka-WhatsApp, tsaka mega shoutout sa mga lahat ng mga sumusuporta, lahat-lahat na kayo sa mga bagong bagong subscribe sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat nyo. Mega shoutout sa inyo. At sa tropang solid, mega mega shoutout. Yan mga ka-WhatsApp po. Tayo natin cellphone. Ayan.
Mga ka-WhatsApp. Ay, mga ka-WhatsApp, mega mega shoutout lahat sa mga sumusuporta sa YouTube channel natin, Ronnie T V and Special Son. Kung di ka pa updated sa YouTube channel natin, please like and share. And may comment dyan para masagot ko ang comment nyo kung meron kayo i-comment. At saka meron dyan subscribe, pakisubscribe na po YouTube channel natin, Ronnie T V and Special Son. At saka meron dyan notification bell, pakipindot ng notification bell para updated kayo lagi sa mga bago pang i-upload na videos ng buhay driver, mga what's up, what's up. Ayun. Yung mga ka-WhatsApp, oh. Buhay driver. Ayan. Yung mga ka-WhatsApp. Pasensya na kayo mga ka-WhatsApp, medyo magalaw ang ating cellphone kasi kahawak-hawak lang natin ang ating cellphone. Ayan. At least may pwede tayo pang upload ngayon mga ka-WhatsApp sa araw ng Thursday, Huwebes. Ayan. Mga ka-WhatsApp. Kahit pa paano meron tayo pang upload kahit magulo-gulo. <laughs> Ayan mga ka-WhatsApp, nandito na nga tayo sa Manila Vito Cruz. Ayan, share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp yung drive ko ngayon. Maraming maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta sa YouTube channel natin at sa mga nan- nananatili nanonood sa ating YouTube channel. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Mga ka-WhatsApp, what's up? Naga na dyan kayo. Nandito pa rin ako, mag-upload pa rin ako ng mga videos ng buhay driver. Mga ka-WhatsApp, what's up? Gawin natin three minutes to para maka-WhatsApp. Para medyo ano. Yan, mga WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, kita-kits na tayo mamaya uli. Mga pag-video pa tayo mamaya, i-update ko kayo mamaya mga ka-WhatsApp kung saan tayo pa mamaya. Ah, mga ka-WhatsApp, update ko na lang po kayo mamaya, mamaya, mamaya. Yarn, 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 yarn. Sige mga ka-WhatsApp, keep. Ay mga ka-WhatsApp, update ko kayo. Dito tayo ngayon sa Osmeña. Yan. Nakalagpas na tayo ng Vito Cruz. Osmeña na tayo. Ayun o. Skyway Stage three sa taas. Ayan. Ayan ang itsura dito. Share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp. Ah. Ayan. Pag diniretso mo yan, going to Makati, sa boundary ng Maynila. Pag kumanan ka naman, paglabas mo sa Riles, kumanan ka, paka Makati yan. Pag, pero pag diniretso mo to, boundary yan. Maynila tsaka Maynila tsaka Makati. Boundary yan. Mga ka-WhatsApp. Yan mga ka-WhatsApp, share ko lang sa inyo. Update ko lang kayo mga ka-WhatsApp kung nasaan na tayo ngayon. Yan.
Uh, what's up? Maraming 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 salamat pa rin sa mga bago nating mga subscriber. Mag-subscribe na kayo mga ka-WhatsApp, mga ka-WhatsApp, mag-subscribe na kayo. Baka magustuhan nyo ang ating YouTube channel ng munting nating munting, munting YouTube channel natin. Baka magustuhan nyo ang aking mga ina-upload na videos ng Buhay Driver. Mga ka-WhatsApp, what's up? Try nyo po mga ka-WhatsApp, masisiyahan po kayo. Manoodin nyo lahat ng mga videos ko mula umpisa hanggang dulo. Hindi kayo po kayo maboboring mga ka-WhatsApp, what's up? Gagawin ko lahat para hindi kayo maboring. <laughs> Hi. This is Ronnie T V and my special son mga ka-WhatsApp, what's up? Ako po si Ronnie T V, ang special son ko po yung anak ko po. Minsan, minsan nagsasama, nasasama siya sa sa aking videos mga ka-WhatsApp. P W D po siya, I D po siya, intellectual disability. Bali, twenty-one years old na po siya. Um, mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, update ko na lang ulit kayo. Oh, mga ka-WhatsApp, twenty-one years old na siya, I D po siya, intellectual disability po siya. Ayan, nagpapatingin po kami sa P G H, Philippine General Hospital. Yan, Neuro. Ayan mga ka-WhatsApp, update ko na kayo. Dito na tayo ngayon sa Osmeña Highway. Ayan mga ka-WhatsApp. Here. Sige mga ka-WhatsApp, hanggang dito na lang. Update, update na lang ulit tayo. Ayan o, itsura. Yun ang tren, no? Ayan. Mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, update ko na kayo mamaya. Ayan mga ka-WhatsApp, share ko lang ulit sa inyo to. Dito tayo ngayon sa ano, tulay. Alang boundary yata to ng ano, Manila pa rin. Manila pa rin to. Hawak pa rin namin. Ayun, Pasig River. Ayan na. Share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp. Ayan. Yun, no. Doon yung Malacanang eh. Malacanang Palace. Yan. Yan, banda yan mga ka-WhatsApp. Ang dami ng building dito mga ka-WhatsApp, ano? Mga bago. Mga condo-condo unit. Share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp ah. Yan. Dito naman, walang Pandacan naman yan. Yan. WhatsApp ah. Tingnan nyo, yan, Pasig River. Yan. Share ko lang naman sa inyo mga ka-WhatsApp. Yan ah. Share, share ko lang sa inyo ah. Ito naman isa. Yan. Ayan mga ka-WhatsApp. Ayan, may parating na ano, bank, bark, bark, ano yan, yung Bangka. Yan mga ka-WhatsApp. Yan. Share ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp ha. Ang dami nagpapaaraw dito. Yan, share ko lang sa inyo. Yan. Yan. At least, na may na habang nagbabiyaya ko, may nasishare ako sa inyo mga ka-WhatsApp ha. Ayun o. Pasig River. Yan. Yan mga ka-WhatsApp. Yan, sinare ko lang naman sa inyo <laughs> mga ka-WhatsApp ha. At least, may nasishare ako sa inyo habang nagbabiyaya ko, di ba? Yan. Mga ka-WhatsApp. May shoutout tayo sa lahat ng mga supporters natin. At ang mga bagong subscriber natin. At sino pa hindi nakasubscribe, nag-subscribe na po kayo. Yan, Ronnie T V and Special Son. Baka magustuhan niyo po ang ating munting YouTube channel. Super mababa talaga. Ilan, magtatatlong taon na tayo, mababa talaga ang ating subscriber. Mga ka-WhatsApp. Tsaka kung gusto niyo talaga mag-subscribe, pakipindot lang po subscribe mga ka-WhatsApp. Tsaka don't forget na pindutin ang notification bell para lagi pag may bago akong update, may upload na videos, palagi kayong updated. Ha, mga ka-WhatsApp. Tsaka like, tsaka like and share lang po. Yan. Sinare ko lang sa inyo mga ka-WhatsApp ha. Yan, ang dami ng building dito. Yan o. Kita nyo? Dami ng building-building ginagawa dito. Mga condo-condo unit yata ito mga ka-WhatsApp. Tapos binubuhay nila itong ano, Buddhist, tawag niyan, Buddhist Tzu Chi Foundation. Ang laki ng sakop nila oh. Buddhist Tzu Chi Foundation. Ano, hanggang doon sa dulo, yung building na puti niyan. Hanggang dito, ayan, oh, kanila yan. Hanggang dito, kanila. Diba? Laki. Mga ka-WhatsApp. Ayan mga ka-WhatsApp, update ko na lang uli kayo. Shinare ko lang naman sa inyo kung nasa na tayo ngayon. Sige mga ka-WhatsApp. Ayan mga ka-WhatsApp, update ko lang kayo. Nandito na tayo ngayon sa Aurora. Galing tayo Manila, Vito Cruz kaganina. Ngayon nasa Aurora na tayo. Ayan, okay na yan. Dito tayo nakapark. Ayan.
Nakahang lang tayo dito, hindi tayo pwede umalis. Yan na. Yan, pinakadulo. Ito naman yung dulo sa kabila, sa likod natin. Yan mga ka-WhatsApp, di tayo pwedeng umalis. Kasi may baka may lumabas dito sa gate. Yan, nakalagay kasi don't block the driveway. Pero nag, na, naka, nakalagay dyan, don't block the driveway. Pero nagpaalam tayo sa gwardiya. Dito lang naman tayo, if ever may lalabas. Uh, sasabihin lang naman tayo niya. If ever may lalabas. Uh, uusod tayo. Ha? At least nagsabi tayo sa gwardiya. Di ba mga ka-WhatsApp? Kasi pag ganitong oras, aga-agaw na sa parking dito mga ka-WhatsApp. Yan. Mas pangit pa nga dito pag dito ka nakapag-park kasi yung, yung puno na yan, oh, nagbabagsak sila, may mga ibon, nagbabagsak. Kaya itong windshield mo, pagdating ng ilang oras, madumi. Yan mga ka-WhatsApp. Pero tsagain na lang natin, punasan lang natin mamaya if ever magdumi yung ating windshield. Kasi tambayan ng ano yan. Ayun na, mapuno oh. Tambayan ng mga ibon. Tapos may mga bunga na dilaw. Pag bumagsak yung dagta eh. Mga ka-WhatsApp, dagta yan eh. Tambayan ng ano yan eh, ng ibon. Kaya if ever na may lalabas dito, nagsabi tayo sa gwardiya, alis tayo dito. Padaanin muna natin. Ayan mga ka-WhatsApp, update, in-update ko na kayo mga ka-WhatsApp ha. Yung video natin ngayon, update, update lang. Ah, mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, update ko na lang uli kayo. Anong kaganapan pa sa ating buhay driver mga ka-WhatsApp. Yan. Basta pag may dumating dito, may lalabas, alis tayo dito. Yung mga ka-WhatsApp, update, update na lang uli.